Ngayon, gusto kong ipakilala sa inyo ang isang produkto na kayang gamutin ng tuluyan ang mga kondisyon gaya ng gout, arthritis sa tuhod, pananakit ng daliri sa kamay at paa, sakit sa likod, batok at iba pa. Hindi lang pansamantala, kundi permanente. Pwede kang makaiwas sa gastusin na aabot ng hanggang 100,000 pesos sa gamot, operasyon o hospital visits. Ito ang Turmeric and Bee Venom Plus Joint and Bone Therapy Cream. Ito na ang plus version. Mas malaki. 50 grams kada kahon. Gawang USA ito, dumaan sa masusing pag-aaral at development. Kita niyo itong logo? Galing yan sa pananaliksik ng mga kilalang doktor mula sa University of Arizona College of Medicine sa Phoenix para makabalik ka sa masayang pamumuhay. Libo-libo na ang gumaling. Ikaw naman kaya ang susunod? Ang gamot na ito ay bunga ng mahabang oras ng masusing pananaliksik ng mga nangungunang doktor sa US na espesyalista sa mga sakit sa kasukasuan. Dahil gawa ito sa natural na sangkap, ito ay ligtas gamitin, walang side effects at hindi nakakaapekto sa ibang bahagi ng katawan. Ang Turmeric and Bee Venom Plus ay may dalawang pangunahing sangkap. Bee Venom, mayroon din itong enzymes, amino acids, sugars, lipids at vitamins. Turmeric, galing sa halamang turmeric. Ang kombinasyon ng dalawang sangkap na ito ay napatunayang epektibo sa paggamot ng arthritis at iba pang kondisyon sa buto at kasukasuan sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Ipahid lang ito sa bahagi ng katawan na masakit, dalawang beses sa isang araw, at unti-unting mawawala ang pananakit. Kapag tuloy-tuloy mo itong ginamit araw-araw, pagkatapos ng 3 linggo, magsisimulang gumaling ang kasukasuan mo at bababa ang pamamaga at magsisimula na rin ang pag-regenerate ng cartilage. Mawawala rin ang sobrang uric acid sa katawan. Hindi ka na mahihirapan ng sakit at madali mo nang magagawa ang mga araw-araw na gawain tulad ng pagtatrabaho, paglalakad, pag-akyat ng hagdan, pag-aasikaso sa bahay at syempre, ang makakasama ang pamilya at mga kaibigan ng masaya at walang iniindang kirot. Ang Turmeric and Bee Venom Plus ay certified ng GMP at FDA sa United States. Aprobado rin ito ng Department of Health or DOH at ng FDA dito sa Pilipinas at ginagamit sa paggamot sa Philippine Orthopedic Center. Dahil gawa ito sa purong natural na sangkap, ito ay iligtas, banayad sa katawan at walang side effects, kaya nakapakainam lalo na para sa mga nakakatanda. Inirerekomenda ito ng Ministry of Health at ng maraming kilalang institusyon sa bansa para sa paggamot ng mga kondisyon sa buto at kasukasuan. Dahil kumpiyansa kami sa kalidad ng produktong ito, At para mapanatag ang loob ng mga pasyente, ang Philippine Orthopedic Center ay nangangakong pagkatapos ng 3 linggo, kung wala kang nararamdamang pagbabago o ginhawa, bibigyan ka ng kompensasyong 50,000 pesos.